Presyo, populasyon at pag-asa.
Presyo, populasyon at pag-asa.
Tagpuan, palengke ni Aling Nena. Maaliwalas ang umaga, pero mukhang hindi maganda ang bentahan. Simula ng dula.
Ano yung karneng binibenta mo, Aling Nena?
Mura lang yan, Floyd, kagaya ng pag-ibig mo sa kanya. Tatlong daan per kilo, mapapamura ka talaga.
Ang mahal naman, pero mas mahal ko siya.
Wow naman! Wow! Wow!
Naku, bakit kaya ang daming nagtatanong sa presyo ng baboy pero wala namang bumibili?
Ma, balita ko po, tumaas na naman ang presyo ng baboy. Kahit sa ibang palengke, mahal na.
Kaya pala anak, ibenta mo na lang yung karneng manok, lagyan mo ng promo sign, ang manok. Laging panalo.
Good idea, Ma. Kasi po, yung mga dating bumibili ng baboy, ngayon sa manok na lang bumibili. Sabi nga po sa libro, yung karne ng baboy at manok ay magkahalili o substitute products. Kapag mahal ang isa, yung isa ang babagsakan.
Pabili, Aling Nena, magkano na baboy niyo?
Ay, Mang Tonyo, mahal po. Sigurado kayong baboy ang hinahanap niyo. Baka gusto niyo yung manok pang kape.
Ayoko lang ng kape, manok lang, isang buo. Parang mas marami nang bumibili ng ano ah, manok ah. Tama po, Mang Tonyo.
Ang dami nang bumibili sa manok kasi po dumami ang mamimili. Yung mga dating mahilig sa baboy, ngayon manok na rin ang ulam.
Manok na! Magkape ka na! Ah, kaya!
Dumating si Marites, nagmamadali.
Balita ko, lalo na sa taas ang presyo ng manok ngayong linggo. Mag-iimbak ako, bili na ako ng tatlong buong manok sa iyo.
Naku, saan mo yun nakuha?
Chismis sa kabilang kanto, pero totoo raw, may bagyong parating sa kabilang bayan, kaya mahihirapan mag-supply.
Bagyo!
Oo, narinig mo yon, Mang Tonyo, inaasahan ng mga mamimili na tataas ang presyo ng manok, kaya habang mura pa, bili na kayo, tumataas ang demand. Pumasok si Tibo, mukhang galing sa malalim na pagtulog.
Aling Nena, good morning. Magkano yung baboy?
Ay, Mang Tibo, gising na gising ka sa balita, ah. Wala ka ba sa Facebook? Mahal na yung baboy.
Eto na nga. Narinig ko lang kanina. Tsk. Yung manok na lang.
Kung ganyan lang pala natataas ang presyo ng baboy, araw-araw na akong magdadasal na mahal ang baboy. At sana, araw-araw may chismis si Marites. Demand? Yan ang tunay na nagpapatakbo sa palengke.
Ah, nakalimutan.